Ayan, hello mga kababes. Nandito po ako ngayon sa Quiapo. Dahil Friday po ngayon, after work, mapunta dito si Ate Babes. Ayan, oh. Dito po ako sa overpass. Ayan. Daming tao mga kababes. Kababes, ayan oh. Daming tao sa gilid ng simbahan. Yan po yung three o'clock na mass. Ako, hul, hindi na po ako aabot sa three o'clock dahil three o'clock ako lumabas. Nagbiyahe pa tayo papunta dito. Ayan mga kababes, oh, ang daming tao sa gilid. Lalo na yan sa loob, ang daming tao niyan. Ayan. Lagi na lang ganyan po pag Friday dito sa Quiapo. Sa Quiapo Church. Ang Ate Babes po ay hanggat maaari, nagpupunta talaga dito sa Quiapo every Friday. Ayan. Yan po ang simbahan ng Quiapo. Ayan, oh. Pat- patapos na po yung isang misa mga kabibes. Nandito pa po tayo sa gilid. Mag-aantay pa tayo dyan. Kasi katatapos lang po ng isang misa. Ayan mga kabibes, mag-aantay tayo kasi lalabas pa yung mga ibang tao na nasa loob. Ang daming taong lumalabas. Ang dami. Ayan mga kabibes, at nandito na tayo sa harap ng Quiapo. Ayan po, oh, makikipila tayo dyan sa pagpasok para makapasok po ang Ate Babes sa loob. Tiyagaan lang po ang pagpila dito. Swerte natin dahil ma-, maiksi po yung pila. Katatapos lang po kasi nung isang misa. Ayan, makakapasok din kagad ang Ate Babes. Ayan. Nag-uumpisa na po yung pangkasunod na misa. Tamang-tama lang po ang dating ni Ate Babes.
Sunod lang ho sa tamang pila, ayaw ho makinig. Nagagalit to pag ano eh.
Hmm.
Ayan, ang Ayan, nakapasok na tayo sa loob mga kabibs. Kaya lang hindi na tayo makakaupo talaga dahil sa sobrang daming tao sa loob. Pasalamat na lang po ako at nakapasok ako. Minsan sa dami ng tao hindi ka talaga makakapasok. Ang daming tao. Ayan mga kabibs, at napakadaming tao. Punong-puno na yung simbahan, no? Ayan mga kabibs, mag-uumpisa na po yung misa. Hanggang dito na lang tayo. Para hindi naman nakaka-disturb yung ating cellphone.
Blessed Friday.
Jesus Nazareno!
Viva!
Jesus Nazareno!
Viva!
Viva Jesus Nazareno!
Viva!
Pakingatan po ating cellphone, wallet, bag.
Ayan, Blessed Friday mga ka-babes.